Unang hagis. Buslo! Tatatalon na yan kanina.
Okay, pare, okay ka lang ah.
Ayos lang, pare. Nagka-hiking pa nga kami, pare, dati. Nagka-hiking din kami dati pag mahal na araw. Kami magkakabarkada. Sa Mount Maculot, sa Cuenca.
Dito na ako. Yun, what's up mga kafengyo? Magandang hapon sa ating lahat. At andito na naman tayo sa ilog para manguha ulit ng pangulam natin. So kasama ko pa rin yung kumpare ko mga kafengyo kasi wala akong ibang kasama doon. May OT si Utol. Kaya salamat kay kumpare ko kasi sinamahan niya ako mga kafengyo, sinasamahan niya ako. So tara mga kafengyo, let's go.
Sugod bahay tayo mga kafengyo. Charat, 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 charat.
Saan pa kayo mga kafengyo? Meron pa tayong ano. Ihanda ko na. Kasi may nakita akong buntot ng
Sige. Oh. Eh, pare, parang may nakita nga din ako dyan kanina eh.
Ang laki nun eh.
Eh, handa mo na pare ang lambat.
Dito. Malaki sana doon kaya nawala na siya eh. Pare, hinihila yung lambat oh.
Ay, ayan oh. Gumagalaw.
Oy, ano yun?
Ang magandang panimula to na naman. Unang hagis. Buslo! Unang hagis, buslo. Napakalalaki nito.
Pare, ang aking sa... Ang lalaki nito pare.
Unang hagis, buslo.
Ano yung buslo pare?
Shoot.
Ay, shoot.
Parang may alulod kung sa basketball.
Ano yung alulod?
Yung parang may kanal.
Ah.
Talagang
Yung ano ng tubig. Parang hose.
Yung pag umuulan yung yung pakon.
Tubo. Pag umuulan, oh.
Doon dadaan yung tubig.
Swerte ka talaga pare. Ikaw na lang sasama sa akin pare.
Oh, sige pare. All the time.
Uy, uy, uy. My goodness. Ang laki. Mga kafengyo.
Ang laking tilapia oh.
Medyo upo ako mga kafengyo kasi medyo nanghina ako dun sa ano. Paghila ko. Malaki. Makuha lang natin yung karpa na yun pare. Let's G na.
Let's see.
Uy, saan yun?
Yun. Parang ang laki nun ah.
Saan yun kaya yun?
Talagang kumalabsaw sa... Yun!
Ay, yun!
Tumatalon siya dito kanina.
Parang
Tingnan natin.
pagtiyagaan lang natin ito mga kafengyo kasi patay. Dapat.
Sa mga gustong umorder dyan ng tilapia, pwede kayo mag-message sa aming Facebook page. Via Lalamove po tayo.
O mag-comment.
Mag-comment lang po kayo. Kami nang bahala sa inyo.
<laughs> Ay. Ah, alis pa para mabilis makauwi. Ano kaya yung karpa na yun? Ang laki ng karpa na yun kanina eh.
Yan, inihahanda na ni Kapengyo yung net.
Oh, ayun. Tumakbo agad pare.
Tumakbo daw yung isda. Sabi ni Kapengyo.
Ayun sila.
Tingnan natin yung pangalawang buslo ni Kapengyo. Pangalawang buslo.
Uy. Pare, ang lalaki oh.
Mukhang malalaki to. Magalaw yung net eh.
Ay, magalaw ano?
Oo. Tingnan natin. Ayan yan. Kitang kita. Ang dami. Pangalawang buslo nating batnet.
Uy.
Sabi nga nila eh, ringless. Napakadami oh. Oh, sanghagis siguro mga ilang kilo pare yan. May tatlo, apat. Hindi lang.
Baka lima pare.
Mga lima.
Lima. Lima.
Napakadami nito. Napakasagana ng ilog ng Taiwan sa tilapia.
Ang lalaki pa pare oh. Oh. My goodness.
Kung nasa Pilipinas lang to, talagang sigurado.
Bukas ubos na. Pare.
Bukas ubos na.
Lahat ano na. Lahat negosyante na.
Lahat ng ingisda na.
Lahat nangingisda na. Lahat negosyante na pare.
Anlipis tayo, anlipis.
Ay, pupo tayo mga kapengyo.
Laki oh. Dalawang hagis pa lang, halos kalahating sako na.
Pang.
Siguro mga nasa humigit kumulang. Kulang-kulang, higit-higit. Sa ilang kilo.
<laughs>
<laughs>
Okay ka lang pare.
Ayos lang ka pare.
Thank you, thank you so much pare. Sa ano, pagsama mo sa akin ulit.
Walang ano man pa. Gravity oh, gravity yung isda oh.
Nag-aanuhan sila eh. Dalawang hagis lang ata, uwi na kami ni pare rin. Oh, isa pa pare ano.
Sige pare, isa pa.
Isa pa para
Napakaganda ng araw na to. Panibagong araw, panibagong day.
biyaya, biyaya ito pare. Lupit ito.
Biyaya ng kalikasan.
Grabe. Hindi ko na lang mabilisan kasi talagang lumalaban sila.
Oh, pumipiglas.
Pumipiglas.
Kung nagsasalita lang yung tilapia, sabi niyan, don't touch me, don't touch me. <laughs>
I touch you. Ano pare? Don't touch me, I touch you.
Touch you.
Aray. Papaupo na tayo sa ano. Mga karpang napakadami dito pare.
Ah, karpa. Yung iba naman na bingwit ang gamit nila.
Oo, bingwit.
Okay ka lang pare ha.
Oo pare.
Isang hagis pa.
Oo pare, oo. Oo. Kaaga pa pare.
At makapagluto na ng ano, kakainin.
Pasal na kami. Pasal na kami mga kapengyo.
Ano yung pasal pare?
Gutom na. Sabi sa amin sa Batangas, pasal na pasal. Gutom na gutom na.
Gutom na.
Mamamahaw na kami pagdating.
Aray.
Pag uwi sa dorm sigurado taob ang bahaw.
Oo. Inihaw, inihaw pare. Ang sarap nito pag yung inihaw, Sawsaw mo sa amin kasi sa Ilocano.
Inihaw.
Inihaw tapos kamatis na may bagoong, sibuyas. Yung sibuyas na maliliit. Grabe.
Ah, sibuyas Tagalog. Tawag sa amin yung maliliit.
Maliliit.
Oo. Sa amin naman ang kanyan, toyo lang, toyo, kamatis, sibuyas. Tapos sili. Oo.
Nauso na kasi yung ano eh.
Kabtil na yon.
Para ano yung nakalutang na yun?
Isdang patay pare. Pero talagang masarap din nga sa isda yung anyhow, anywhere, anytime.
<laughs> Ang lupit mo. Anyhow,
Anywhere, Anytime.
anywhere, anytime.
Kayo mga kapengyo, anong gusto nyong luto doon? Anyhow, anywhere or anytime?
Mamili na kayo.
<laughs>
Medyo hirap pa kasi ako mga kapengyo. Ang dami nang nalambat natin eh. Ano yun?
Laking isda no?
Ang laking isda naman nun. Ano
Oo.
Kuhanin na natin.
Ang daming isda dito. Tumatalon-talon sa ilog.
Para isang hagis. Kukuhanin natin yung malaki. Nagpaparamdam siya eh. No? Ay, ano?
Pero sa totoo lang mga kapengyo, maniwala man kayo o hindi, mahirap pala ang mamingwit. Ay hindi mamingwit, ang maglambat.
Maglambat. Oo.
Akala nyo madali.
Pag sa mata kasi pare, madali. Tas ang ganda pag maraming huli.
Oo.
Pero ano, mahirap din. Kaya enjoyin lang. Ano yung kanina pare dito no?
Oo, dyan pare. Sana madali natin yung nagtatatalon na yan kanina.
Huli ka ngayon.
Ayan na nga.
Tingnan natin kung mayayari na yung tumatalo na yung kanina. Yan, humahatak sa lambat.
Ano yun?
Parang may kumuha dyan pare sa gilid, no? Baka malaking isda yan pare.
Ano yun?
Hoy, ang dami! Huli ka balbon! Ayun, oh! Kadami! Huli. Huli ka balbon.
Parang may
Ay, yung... Tingnan natin mamaya.
isang hagis pa pare. Iwagwag ko lang. Hagisan ko ngayon. Tara.
13.
Iwagwag ko lang pare ah.
Oo pare, sige.
Para pulutin ko na lang. Mas mabilis pag pala pag ano. Kanina kasi inisa-isa ko mga kapengyo kaya medyo ano ako. May nag-iingay doon. Parang ano. Kusak-kusak. Gumaganon pare.
Oo, parang malaking isda.
Oo. Paparamdam na tayo aswang dito pare.
<laughs>
Naniniwala ka ba sa aswang pare?
Oh, naniniwala din ako pare.
Naniniwala ka?
Kasi sabi nga eh, yung mga kwento may pinagmumulan daw naman. Kaya pwede. Oh, meron naman tayong nahuli. Yellow orange tilapia naman. Ayan.
Parang sinasabi nung ano eh. Parang bubulong mga kapengyo. Parang sabi, hagisan mo pa. Di ba pare?
Parang sabi dito ka. Andito lang ako.
Dito lang, oo nga.
Naghihintay sa'yo. Ah!
Tatakip silim na mga kapengyo eh. Baka lalabas na yung mga ano.
Lalabas na yung mga aswang dito.
Aswang dito. Aswangit.
Ayan mga kapengyo. Ang dami.
Pare.
Mamaya na namin pupulutin yan. Eh, si Kapengyo lang pala ang pupulot yan mamaya.
May bumubulong kasi dun mga kapengyo sa ano eh. Tandaan nga. Baka may ano dun. May ibig sabihin yung bulong na yun. Tara pare. Ano?
Puntahan lang namin to mga kapengyo.
Huling hagis. Para bago umuwi. Nadali pa.
Pare, ingat ka dyan ah.
Oo pare. Yan, dito. Dito kami ni Kapengyo. Puntahan namin yung
Dito yun. Dito yun mga kapengyo. Yung ano.
pare, yung lambat nasabit.
Ay, ito na nga!
Ito na daw mga kapengyo.
Ay, nakawala pare. Kitang kita yung pag ano niya.
Ayun, ayun.
Ah. Oh!
Napakagandang hagis na naman ito.
Ganda ng hagis niya pare. Balik tayo pare. Balik tayo dun. Ah, tayo umuwi na.
Punong-puno oh.
Ah, puno-puno. Ang lakas ng ano kanina dun eh. Balik ka lang pare.
Oo pare.
Ayan, taob lang natin.
Ayan.
Sabay pulot, sabay uwi.
Ang daming naming nahuli oh.
Mas mabilis pag tinataktak. Anong pakiramdam mo pare sa pangalawang ano pagsama?
Pagsama. Mukhang swerte pare yung pangalawang punta na naman natin dito ah.
Sa ano pare, pagdating sa pangingisda, yung ano, yung pagod.
Mahirap.
Pag
Mukha lang madali pero mahirap. Kaya saludo ako sa mga mangingisda.
yan mga mangingisda natin.
Sa mga mangingisda nating kababayan at mga sa buong mundo.
Maano pa to mga kapengyo, makulimlim pa. Lalo na yung lumalaot, ano pare?
Oo.
Mahirap yun. Talagang pulot time para uwi na.
Napakadami nito.
Isang sako agad mga Kapengyo eh.
Isang sako. Baka abutin to ng 10 kilo. O hindi laang.
Oh.
Napakadami oh.
Uy, ang dilaw.
Okay na. Masarap ka pare, yung lasa ng dilaw na yan, ng orange na yan.
Parang mas masarap siya kaysa dito sa tilapia na to, pare. Yung laman noon madulas. Pag di ba yung tilapia parang ano siya, pero pag yun parang may laway-laway pag ginanon mo.
Oh, masarap luto prito.
Sinasabawan ko yan, pare. Sarap ng sabaw niyan eh. Lalo na pag bagong huli. Oh. Ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa KAFENGYO CHANNEL. At maraming salamat sa kumpare ko na pangalawang beses na akong sinasamahan dito sa ilog kasi wala akong kasama mga kapengyo. Thank you, thank you so much mga kapengyo. Ingat po tayo palagi and God bless. Thank you, pare.
God bless you all. Goodbye.